So, ayan, magandang hapon mga kasisi.
Magkano bili mo dito? Magkano bili mo dito?
500. Ayan, so kaway-kaway naman kayo sa mga vlog ko mga kasisi for the hugas sila for today's video. Hi, shout out kay Jason. Ito wala yung baby ko, shout out kay Johnny. Sa mga kasisi ko, hi. Mga kasisi, kumaway naman kayo sa vlog ko. Ayan, Joy. Yes, mga kasisi. Ito yung nanay ko, ayan. Ayan yung daddy ko. Ayan. Ano rin din yung kamarites kong isa. Ayan. Nag-ayos ng basura.
Ah, ito, isang basura.
Oo. Kasisi, ayusin mo naman yan, kasisi. For the live tayo for today's video. Ayan. So, ayun mga kasisi, and then break time natin ngayon. Ayan. Ito yung dalawa kong ano, mga kasisi ko yung mga yan. Oo, kung napapansin niyo po. Sabi po sa damit niya, innovate and dominate daw po mga kasisi. Ayan. So, ayan. So, tanghaling tapat ngayon mga kasisi. Super init sa labas. Ano ba yun? Nakakapasa ng balat mga kasisi. Oo. So, ayan. Nag-aayos na daw siya. Si Kaso, yayaya ka na naman. Uy! Kailan?
So, kasama natin sa vlog.
Ayan, sisi.
Sama natin sa vlog mo.